Hello, mga person ko! Magandang buhay! And this is my another vlog. Enjoy watching! Mwah! Nagbabalat na nga ng ube si mama ko. Marami nga siyang pa-order ngayong magbabagong taon. Kaya yung ginawa ko, tinulungan ko siya dyan. Sabi ko ako yung magkudkod, siya yung magbalat. Paraan ni mama ko ng paggawa ng ube halaya ay mano-manong kinukudkod, pero yung iba pinapagiling pa. Kayo, mga person ko, paano nyo ginagawa yung ube halaya nyo? Dumating na nga pala yung mga kapatid ko galing sa Guagua. Meron kasi silang binili doon. Dapat kasama nila ako kaya lang hindi na ako sumama. Meron nga silang dalang pasalubong. Hati-hati daw silang tatlo dyan. May dala silang waffle at saka burger. Buti na lang may dala silang pasalubong kasi sabi ko pasalubong. Maraming salamat. Si mama ko nga hindi pa kumakain dyan kasi nga nagbabalat siya ng ube. Ako naman po ay kumain muna ako ng waffle. Ayan nga, hinahati-hati nga nila. Kasi dalawang piraso lang yan. Yung burger mamaya na lang pagkatapos kong magkudkod ng mga ube. Fast forward, mga person ko, tapos na nga akong magkudkod ng ube dyan. Ang sakit-sakit sa kamay pero okay lang, at least nakatulong kay mama ko. Kinain ko na nga doon yung burger ko. Habang kumakain nga ako, nakita ko si tatay ko ay nilalagyan niya na ng itlog yung rellenong bangus. At dahil magkukulang pa nga yung itlog natin dahil gagamitin pa ito sa paggawa ng puto, ay inutusan ako ni mama ko na pumunta sa may Osave. Bibili lang ako doon ng kalahating dosena ng itlog. Naglalakad na nga po tayo dyan, mga person ko, sabi ko nga sa sarili ko, hanggang saan aabot yung 500 mo? Dito na nga po tayo sa may Osave. Ikot nga pala ako ng ikot dyan kasi hindi ko makita yung itlog hanggang sa nagtanong ako sa may cashier at tinuro sa akin. Nasa may bandang likuran lang pala, hindi kasi ako nagtitingin doon. Ayan nga po pala yung itlog nila. Meron pong kalahating dosena at meron ding dosena.
Pauwi na nga po tayo, mga person ko, at ayan po yung nabili kong itlog.
Pag-uwi ko nga pala, tinitimplahan na ni mama yung ube halaya. Ayan na nga po pala yung rellenong bangus natin. Nagawa na po lahat ni tatay ko. Nire-ready na po yan para po bukas at ipiprito na lang. Nagtry nga si tatay ko na magprito ng rellenong bangus. Ayun yung uulamin namin para sa dinner. Pagkaprito nga pala niyan ay kumain na rin ako para mainit at masarap yung kain ko. Natapos na nga palang lutuin ni mama ko yung ube halaya. Hindi ko nga siya nabidyohan habang naghahalo siya dahil kumakain ako. Pagkatapos gawin yung ube ay gagawa naman kami ng puto. Ire-ready na rin namin para mabawasan sa bisperas yung mga gagawin. Yan naman po yung mga cheese na ilalagay sa puto at yung mga cups meron ng margarine para hindi dumikit. Pinaghalo-halo na rin yung mga sangkap. Charan! Ayan na po yung puto natin. Nakapaglagay na nga po tayo sa mga